Alright, magandang araw po sa ating lahat, mga ka-agri. Atin pong sagutin yung katanungan ni Ma'am Ivy Baguhin. Sabi niya po, "Sir, magkano po ba yung per sack ng sorghum?" Okay, so depende po yan, no, kung ano po yung ating ibebenta, no? So, pwede po nating i-dispose yung ating sorghum, yung seeds or grains o kaya yung stalks, no? So, base po sa data, yung seeds, mga ka-agri, kapag farm gate po ito, ay nasa 12 to 18 pesos per kilo po yung seeds ha, yung red na seeds, yan po binibili doon sa farm gate. Pero kapag ibibenta na ito doon sa may mga commercial area na ginagamitan na ng extra expenses, so ang price po niyan is about 20 to 30 pesos per kilogram, no? That is per seeds. And patungkol naman dito sa stalks, mga ka-agri, yung mga dahon niya at saka yung stem, yung price po niyan ay 2 to 4 pesos per kilo, no? Sa ibang mga farmer cooperatives or mga association ay yung kanilang mga membro, binibili po nila yan para gawin pong silage. So dito sa Central Visayas, meron na po tayo ditong mga farmers na nag-ooperate at nagbebenta po ng silage, no? At ibibenta naman nila ito per sack o kaya'y per kilo, no? So napaka-nutritious ito at makatutulong po ito sa food security dito po sa Pilipinas.